Kahit walang traffic light sa Mama sa Pano, kailangan pa rin natin pag-aralan yon. Kasi hindi ka lang naman doon forever magdadrive. Sige, may tanong ako sa'yo, ha? Okay. Ang dilaw na ilaw pang signal, dilaw is binaning. Okay, binaning. Kaya di ba tatlo yung ilaw sa traffic lights? Binaning, maliga, gadong. Okay. Ang dilaw na ilaw pang signal na kukurap-kurap, blinking, okay, ay nangangahulugan na kailangan mong, letter A, bagalan ang takbo at magpatuloy kung ligtas. Letter B, panatilihin ang kasalukuyang bilis ng takbo. Wala lang. Kung 60 ang takbo mo, 60 lang din, hayaan mo na siya. Or letter C, bilisan ng takbo. Bago ka sumagot, shoutout muna tayo kay Hermie Partosa ng Zamboanga City at kay Niam John Molina. Pag nagfa-flash siya, may ibig sabihin yan. So ikaw, parating ka na dun sa intersection, ano ang gagawin mo? Letter A. Bagalan ang takbo at magpatuloy kung ligtas. Kasi bakit? Kapag nagbi-blink na yung yellow, ang kasunod na iilaw ay red. Oh. So kung bilisan mo yung takbo mo, habulin ko yun na hindi magpula. Kung nakalampas ka na tas nag-red, ikaw na lang nandun sa gitna. Or makabreak ka nga, pero nakapatong naman yung tire mo dun sa tawirang pangtao, which is violation din yun.